Ako kapapong, ang ganda ng topic natin ngayon kasi ito ay napakadalas itanong sa atin sa ating coaching session. Kung ano ba talaga yung pumapasok sa isip ng isang dumper at isang dumpy. I-compare na po natin sa video ito mga utol at pag-usapan na po natin para malaman natin kung nasa ang stage at timeline na po tayo. Alam kong napakalaki ng maitutulong nito, especially kung halimbawang nalilito ka at nasasaktan, namumroblema, kung paano mamawi-win back pabalik ang ex mo. Based on study and psychology mga utol, talagang napakalaki ng pagkakaiba. Kung makikita nyo nga po yung diagram na nakikita ko, ay halos parang opposite yung nangyayari sa dumper at dumpy. Although parehas na breakup struggles ang na-experience nila, pero talagang importante pala na malaman natin. Kaya nga po sa mga previous vlog ko ay binabanggit ko, timing ay isa po sa mga susi kung gusto mo talaga mapabalik ang ex mo sa'yo. Kasi kailangan matsyempohan natin yung panahon kung saan nagkakaroon siya ng realization. Unahin na po muna natin yung impact, yung mismong breakup. Alam nyo ba na pagka ito po ay na-execute, siguradong sigurado na yung dumpy ay mararating at mailalagay dun sa posisyon kung saan siya po ay masyashock. Ikagugulat niya po ito. Complete shock or impact nga po na nangyari. Dahil sa hindi preparado at surprise ang nangyari sa kanya, natural na siya po ay magpapanik. Kadalasan dito po tayo nagbebeg, nagmamakaawa at nakikipag-negotiate dahil sa sakit na huwag matuloy ang breakup. Ang dumper on the other hand ay iba po ang naiisip at nararanasan at nararamdaman. Dahil sa ang breakup ay weeks or days before na napaghandaan na niya at napag-isipan na niya, at kung siya po ang dumper, natural na meron siyang frustrations or pressure na nafe-feel. Kaya ang mangyayari, siya po ay sobrang decided. Hindi lang yon, ibabato, isisisi, ibibintang ang mga pangyayari sa dumpy. Unahin po muna natin yung dumper's mind. Sa unang buwan hanggang dalawang buwan ay magkakaroon ng mga intense feelings ang dumper. Isa na nga po dyan yung denial stage. Magkakaroon pa rin ng negative thoughts, shame, guilt, anger, pressure, kung ano-ano pa. Pero ito po ay panandalian lamang dahil mabilis na mapapalitan po ito ng relief stage. Dito na po magsisimulang tatakbo yung proseso at mga stages nga po ng breakup. Tataas ang pride. They will feel na ito yung mga panahon kung saan talagang mararamdaman nila yung pag-boost ng ego. Panahon na kung saan mararamdaman nila yung pagiging dominante and authority po sa atin. They will feel na kayang-kaya nila tayo, they're okay, they feel more better, hindi apektado sa breakup, kung saan mararamdaman at makikita mo na siya po ay magsasaya, makikipagkaibigan, magsasaya sa mga kaibigan, nagko-coffee shop, nag-out of town, nagmo-mall, nag-outing, nagre-resort, nag-i-staycation, namimili ng mga bagong damit, nagpapatato, umiinom, kumakanta sa bar, or even nag-abroad. Pinapakita yung mga success at pinapakita nga po na siya po ay hindi apektado. Sa coaching ko, tinatawag ko itong method acting. Ito po ay very normal na mangyayari po sa mga dumpers natin.
Second important stage na dapat po natin malaman pagkatapos po ng relief stage na to, which will normally last for about one month, umaabot pa nga po yan ng two months. Pagkadating po doon sa two months or third month mga utol, ay medyo mababawasan na yung feeling of intense or relief ng dumper mo. Second stage, kung saan kayo po ay parang nasa second month or three months na, ay yung tinatawag natin na magno-nosedive na nga po yung kanyang stage of relief. Dito na magsisimulang manotice niya na kayo nga po ay hindi na nagpaparamdam. Na for a while kayo po ay hindi na nag-uusap. Mararamdaman na po niya yung separation anxiety sa point na to. Sa oras na to, dito na niya mararamdaman yung struggle at gravity nga po na nangyari sa inyong dalawa. Third is yung tinatawag natin na realization. Mga oras na to mga utol kung saan mafe-feel niya yung semi-rejection ng breakup. Kung saan naghalo-halo na nga po yung confusion, yung lungkot, yung guilt, lahat-lahat ng mga yon mga utol ay mararamdaman na niya dahil lumipas na nga po yung relief stage ng mga unang buwan. Kadalasan ito yung tinatawag sa mga ibang classification na depression stage, nostalgia, kung saan maaalala ka niya ng lubusan, kung saan manghihinayang mga panahon na kung saan naiisip niya kung bakit ba ito ay nangyari. They will begin to question their decision. Last but not the least, ay yung tinatawag nga natin na parang climax. Tapos po ng realization na yan ay darating po sa period or punto ang dumper mo doon po sa tinatawag natin na emotional climax. Dito kadalasan nagre-reach out ang mga dumper. Dito kadalasang nagbe-beg ang mga dumper. Dito kadalasang kumukonek ang mga dumper for a possible reconciliation. Kaya nga po sabi ko, huwag tayong magpapanik. Kailangan lang po nating timingan. Alam ko na napakaraming study sa mga stages na to. Even sa mga coaching session ko, may mga tinuturo pa ako na bargaining, denial, comparison, lahat-lahat yan. Pero ang ginawa natin ngayon ay yung parang sinimplihan lang natin, sinamarize natin siya sa tatlo hanggang apat na stage. Nang sa ganon, ito po ay maging basic guide natin para maintindihan natin kung saan po tayo tatiming. My suggestion ay kailangan dumating tayo doon sa punto ng realization or even sa climax stage ng ex mo bago tayo mag-reconnect or bago natin i-attempt na siya po ay balikan. Kaya ko kinreate tong video na to mga utol ay para maintindihan natin na hindi natin pwedeng skip, hindi natin pwedeng dayain. Kahit ano mangyari, whether we like it or not, ay dadaan talaga ang mga dumper sa ganitong pagkakataon. Relief stage, initial intermediate stage, at kung ano-ano pa mga utol bago siya dumating dun sa realization at climax. Kaya kahit anong gawin natin mga utol, hindi natin mapapabalik ang ex mo dahil ito yung mga panahon na syempre may gusto siyang patunayan sa sarili at may gusto siyang patunayan sa paligid at may gusto siyang patunayan sa'yo. Dumpy on the other hand, sa mga unang buwan, of course magpapanik tayo, mga unang linggo. Alam natin na dito po tayo makikipag-negotiate, ipipilit natin, dito lumalabas yung pressure, dito lumalabas yung takot at fear, panic natin. Pero pagkatapos po nito, ay mas maiintindihan natin ng lubusan. Gradually, pagkatapos po ng mga ilang buwan o ilang weeks, ay makakaramdam din po tayo ng relief na tinatawag. After po noon ay makakatanggap po tayo ng acceptance and then realization din po sa part natin. Kung kayo po ay dumpy, ay ito po ang ma-experience natin. Normal lang ang malungkot, normal lang na ma-miss mo ang partner mo, normal lang na magkaroon ka ng mga nostalgia. Pero ang pinaka-the best dito ay improve mo ang sarili mo habang nangyayari ito. Mentally, physically, and emotionally, spiritually mga utol, ay kailangan unti-unti po kayong lumalakas at naibabalik nyo nga po ang inyong sarili. Kaya parati kong sinasabi, magkaiba ang stages, period of time. Magkaibang magkaiba at opposite po ang timeline. Although pagdating doon sa nostalgia medyo nagtatapat. Parang ganito yan eh. Ang dumper sa una of course nandun yung relief. While tayo ay nasa baba kung ikaw yung dumpy, nahihirapan ka sa mga oras na to kung saan nagpapanik ka. As time goes by, nagpapalit po yan at nagsishift, nagtuturn yung table. Kung saan nare-realize na po ng dumper na siya po ay parang wala nang kausap, wala nang kaaway, wala nang ex na hahabol sa kanya. At dito naman po unting-unting lumalakas yung dumpy mga utol at dumarating nga po sa punto kung saan merong acceptance. Bandang gitna ay magkikita yan, magmi-meet yung inyong nostalgic effect. Kung saan particularly both of you will remember all the things na nangyari sa inyong dalawa. Dito usually papasok yung lungkot, dito usually papasok yung nostalgia, dito usually papasok yung depression. Pero ang vlog na to mga utol ay hindi para magpanik tayo mismo or gumawa tayo ng paraan. Mataranta. Ang purpose po ng video na to mga utol ay para mas lalo nating maintindihan kung ano ang dapat nating gawin. Na hindi tayo dapat magpadala dun sa damdamin natin at lungkot. Dahil the more na magpapadala ka dyan, natural matatakot ka, natural malilito ka at mas lalong papalpak tayo. Mas magandang pabayaan po muna nating dumaloy ang mga stages na yan and then paghandaan. Pagkatapos po nun, come back stronger sa ex mo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan at syempre po suportahan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. PapongTV.